So, hello guys! Ngayon pala ay maglilis ako ngayon ng pilot house. Ito lang. Gawin ko lang dito ay uh, tanggalin lang yung guys yung ano, yung ayan o. Ayan. Marami na kasing ano, parang ano may bukbuk pa to. Ayan o. Ano, ayan. Ano yan guys oh. Parang binukbok. Ayan o. So, ang gagawin ko dyan ay wawalisin ko lang pagkatapos uh, konting punas. So, okay na yan. Okay na. Saka yung salamin pala, ayan o. Ah, uh, diretso ko na yan, ano, lilinisan. Kasi medyo maano na, medyo malikabok na. Pati, pati to, ano? Oh, medyo okay pa naman itong yung kisame. Yung ito lang. Ayan, yung mga dingding na yan, oh. Yan, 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 yan. Medyo may alikabok na. So, isasabay natin yan. Linisan. So, gagawin ko dyan ay ito muna. Walasan ko muna. Yan. So, ito, tanggalin ko muna kasi hindi naman kailangan eh. Ayan. Tapos, yung mga mababasain dyan, mga libro. Tanggalin natin yung mga libro na yan kasi hindi naman kailangan yan dito. Kaya itong radyo, itong ano, ito yung kailangan ko eh. So, linisan natin para okay. So, yan guys, bali anuin ko lang siya ng brush. Pag paggilid na yan kasi medyo marumi na. Medyo may alikabok na kasi. Yan.
So yung guys, bali ngayon ay uh, papunasan natin ito ng ano, yung mga dingding na yan. At tatrapuhin natin. So yung guys, bali tatrapuhin natin yung mga dingding na yan kasi medyo may alikabok na siya. Yan guys, oh. Ang gawin ko dito ay pupunasan ko lang yan, ganyan-ganyan lang yan, oh. Para mawala yung alikabok. So yun. So yun guys, oh. Yung ating as uh, salamin dito sa pilot house ay linisan ko na diretso kasi medyo ano siya, medyo may alikabok na. So para pagbiyahe namin ay malinis na siya. Kasi magbiyahe na kami. Ngayon ay naka-standby muna kami ngayon dito, wala pang biyahe. Pagbiyahe namin ay malinis na siya, malinaw. Hindi na siya maraming alikabok dito eh. Kasi na-standby na to ng ilang araw. Kailangan na, kailangan na siyang linisan. Kasi yung alikabok, ay grabe.
So ito nga pala guys yung tatawag na, yan o. Yan guys oh, ito. Ang tawag nito is inclinometer. Yan. Inclinometer. Ito yung guys yung ano, ah, nag, ano, ang sukat kung ang barko ay ano siya, tagilid. So dito yan, halimbawa ito nga, uh, ito yan guys oh. Ayan. Ayan guys, oh, ang sukat is zero point five. Yan oh. zero point five. Ibig sabihin yan, medyo tagilid dito ng konti sa kanan. Medyo ganyan guys. Konti, konti man lang, so, konti lang yan, diferensya zero point five eh. So hindi man yan maka, makikita sa malayo kasi konti lang yan, napakakonti lang. Pero kung yan guys nag zero point five yan, yan. Yan guys, nag zero point five. Hello, yan guys, nag point, ano, zero point five. Ah, five degree. Yan guys, oh. five degree, medyo mano yan na yan guys. Medyo tagilid na talaga yan pag, pag ano, pag five, makikita na yan sa malayo na tagilid. So yan oh. Talagang ganyan guys yung itsura niya no. Pag sa malayo, makita mo man yan ito. Dapat gitna yan zero zero. Yan oh. Yan, kapag nag five degree, yan. Pag sa malayo yan guys, makita dyan na ano, tagilid na talaga yan oh. Yan, pag five degree. So hindi siya pantay, at pantay siya, nag zero zero dapat siya eh. Ganyan. Pag five degree, ganyan. Medyo ano yan guys, tagilid na sa kanan. So ito guys ang ano, ang pangsukat kung tagilid ang barko. So ito. So dito sa amin, hindi na ito sa amin ano, ah, uh, chinecheck. Ini-estimate na lang yan. So iwan ko lang sa barko, sa ibang barko kung ano, paano mo pag ano nila. Pero sa ibang barko, chinecheck talaga yan. Kasi masilang kasi kapag mali yung ano, tagilid yung barko, pag tumakbo yan, tagilid, delikado yan. Dapat balance zero zero. So yun, bali, ano yan guys, ano muna. Punasan ko siya kasi ano, medyo malikabok. So dito guys sa ano, sa dingin ano, kisame. So yun dito guys, ang tirahin ko. Kasi ayan.
So yun, tra- trabaho ko rin to, namin to. Kasi nasa ano kami, nasa deck. So ito, pilot house. Kailangan to talaga linisan. So yun. Tapos na. So, balik kakain na ako ng tanghalian. Kasi anong oras na ako? Alas dose na. So, kakain na ako guys.